Sana maunawaan ninyo kung tumulo ang luha ko dahil napakalaking nawala sa atin. Napakalaki ang nawala sa akin, sa inyong lahat, at sa bansang Pilipinas.
Anong nawala sa'yo? Tumulo pa luha mo dahil may nawala sa inyo? Alam mo, sa lahat ng presidenteng nakilala ko, sa lahat ng presidenteng inabutan ko, <clears throat> ikaw lang yung pinaka 80-80 sa lahat. May paiyak-iyak ka pang nalalaman. May nawala sa inyo, tumulo yung luha ko, may nawala sa inyo, may nawala sa Pilipinas. Walang nawala sa inyo. Ang kakapal naman ng mukha ninyo na nasasabi nyo pa yan. Anong nawala sa inyo? Halos lahat nga sa inyo napunta eh. Halos lahat nasa inyo na. Kung may iiyak, ang Pilipinas ang dapat umiyak. Ang taong bayan ang dapat umiyak. Dahil garapalan yung pagnanakaw ninyo sa gobyerno. Garapalan yung pagnanakaw ninyo sa pera ng taong bayan, sa kaban ng taong bayan. Tapos may paiyak-iyak ka pa dyan. Kasi nga may nawala. Ang lalalim na ng mga bulsa ninyo. Lahat kayo, ha? Pwera lang doon sa mga matitino. Lahat kayo na nasa gobyerno ngayon. Buhaya kayong lahat. Buhaya kayong lahat. Kaya ang daming mga buhaya na huhuli ngayon. Sa Cavite, may pinakamalaking buhaya na huli. Akala ko nga si Romualdez eh. Nung tinignan ko, buhaya naman talaga yung ulo. Ano bang nawala sa inyo? Walang nawala sa inyo talaga. Kaya wag mo kaming daanin sa paiyak-iyak mo na ganyan. Dahil alam ko lahat ng budget na yan, napunta lang yan sa bulsa ninyo. Bilyon-bilyon ang ninanakaw ninyo sa taong bayan. Garapalan yung pagnanakaw ninyo, mga buhaya kayo. Pero tandaan nyo to. Tandaan nyo to. Pag Diyos na ang gumawa ng paraan, walang imposible. Pag Diyos na ang gumawa ng paraan, walang sino man sa inyo ang makakapigil kahit bilyon-bilyon pa yung mga pera ninyo sa bulsa. Huwag nyo ang gawing uto-uto o bobo yung taong bayan. Kala nyo kayo lang yung matatalino. Kayo lang yung concern sa taong bayan. Pero ang totoo niyan, lahat ng ginagawa nyo ngayon, pang sariling interes lang yan. Hindi nakikinabang ang taong bayan sa mga ginagawa ninyo ngayon. Sino yung nakikinabang? Kayo. Kasi kayo yung mga salot sa lipunan, kayo yung mga buhaya sa gobyerno. Masakit ba? One day, tandaan niyo to. Pag Diyos yung gumawa ng paraan, lahat kayo pupulutin sa kangkungan. Lahat kayo, pagbabayaran nyo lahat ng ginagawa ninyo pang-aapi sa mga Pilipino. Dati akala ko, pinagdadasal ko pa dati na sana makaupo yung Marcos ulit. Para makita at patunayan na mali yung bintang doon sa kay Marcos Sr. Kasi idol ko yun eh, si Apo Lakay eh.
Sabi ko, dapat makaupo si Bongbong Marcos para patunayan sa Pilipino na mali yung bintang sa kay Apo Lakay dati na magnanakaw, diktador, magnanakaw ng gold, magnanakaw ng pera ng bayan. Pero alam mo ba, sa pag-upo mo, BBM, parang pinatunayan mo na rin sa taong bayan na tama lahat ng mga sinasabi ng mga Aquino before sa pamilyang Marcos. Parang pinatunayan mo. And mark my words, wala nang Marcos na makakaupo sa gobyerno. Gising na ang taong bayan. Gising na. Ang sarap ninyong burahin sa Pilipinas. Kayo yung mga salot sa Pilipinas. Kaya hindi umaasenso itong bansa natin. Kahit ano mangyari, Duterte pa rin kami. Walang makakapantay doon.